Hey mga palangga, magandang umaga, magandang hapon, gabi sa inyong lahat dyan sa masulok ng, bu- ng mundo. Yan, nakikita nyo po, naghugas po ako ng paa ng baboy. Ganito yung gagamitin ko sa aking recipe today na tinatawag na puchero. Yan. Ang gagawin ko po muna doon sa paa ng baboy, ibo-boil ko po muna para kunin ko po yung ano, yung madumi. May mga ano kasi po yan, may mga dumi-dumi kaya ibo-boil po natin muna para para ano malinis. Yan. Naghahanda po ako para i-boil yan. Ilalagay na po natin sa ating kawali, magic kawali. Yan. Yan na po siya. Pakuluan lang po natin, no, para matanggal yung mga fats na ano, di kailangan. Yan. Lagyan ko po ng ginger para hindi po ano, malangsa. At yan, habang naghihintay, nagsaing po muna ako ng aking kakainin na kanin. <laughs> Yan. Saing muna ako. Isang cup lang na usually mga langga, isang cup lang. Enough na po sa akin yan. Kasi ako lang po naman mag-isa. Yan yung mga ganyan po, oh. Yan, mga sebo-sebo. Yan, sa baboy. Pag pinapakuluan. Yan po dapat tanggalin natin kasi yan po nakakasama sa ating health. Mga ganyan. So, yan. Ang pakuluan natin hanggang sa, ano, hanggang sa wala na pong dugo na lumalabas. Yan. Tapos habang naghihintay, mag-ano po tayo ng pichay. Yan, pichay po yan. I-ano muna natin. Yan. Hmm. Isa-isahin po natin sa pag-slice yan. Minsan, yan. Nag-ano. Fresh na fresh yung pichay natin. Namiss ko po kasi magkumain ng Filipino food, kaya ito po yung naisipan kong lutuin.
So, ayan. Meron na po tayong saging. Pababay-babay pa ako dyan, no? <laughs> Yan, may saging. Tapos, mo, ano lang, ang bili ko po niyan dito, three dollars po. Ayun, ganyan po kamahal yung mga, ah, ano, mga bilihin dito, three dollars. Sa piso, hindi ko alam kung magkano yung mga, mga isa, kalahating ano lang yan, ilang piraso lang po yan, siguro mga eight pieces lang yan. Yan. So, yan yung ating ingredients sa ating putsero. Kaya po siya tinawag na putsero dahil sa saging. <laughs> Tama po ba ako? <laughs> I-correct niyo po ako ha, bakit siya tinawag na putsero? <laughs> Kasi ang pagkakaalam ko, tinawag siyang, siyang putsero dahil sa ingredients na may saging. Yan, yan na po. Grabe yan, sebo. Yan, dapat yung matanggal sa baboy. Ayan, ganyan. Hindi po maganda sa health natin, mga yan, mga palangga. So, lugay-lugay lang, lugay-lugay lang kita. Ayan, mag-hiwa-hiwa tas ang panakot. Ayan, mag-slice po tayo. I-slice ko yung bawang. Yan yung mga ano po gagamitin sa paggigisa. Bawang, kamatis, at sibuyas. Ayan. Tadtarin lang po natin yung, yung bawang natin. No? Ayan, ng medyo maliliit. Tapos, yan, isunod po natin yung ating kamatis. Yung mga langga sa pag, ano, slice ng kamatis, pag gusto tanggalin yung ulo, yan, ay ganyan lang po. Diba? Simple lang po yan. Ganyan. Tanggalin ang ulo. Huwag yung ulo ng ano ha, kasi masarap yun. Joke. <laughs> Yan. Hiwa-hiwa tayo ng kamatis. Yan. Complete ingredients dapat para masarap. Diba? Yan. Tapos na. Tapos, yan, nakalimutan kong mag-slice kanina ng long beans. Yan. Isasabay na din po natin yan sa ating putsero. Sarap po yan. Yan. Namiss ko po yung mga pagkain Pilipinas. Minsan nagka, nagka-craving po ako sa mga food natin sa Pilipinas. So, kaya wala akong magagawa. Ako na lang ang magluluto. So, ayan mga palangga.
Magigisa na po tayo. Sa paggigisa po, inuuna ko po yung kamatis, baw-, bago po yung bawang. Kasi yung bawang po madali po siyang maano, maluto. So, inuna ko muna yung sibuyas. So, ayan mga palangga, no? Hinuli, hinuli ko na po yung bawang para sa paggigisa, para hindi po siya masunog. Yan, ginisa ko na po. At kasunod po niyan, ilalagay natin ang paa ng baboy. Ayan. Isa-isahin natin. Maganda pong gamitin yung mga buto-buto sa pag-susup kasi ito po ay mainam at saka hindi po masyadong kolesterol at may collagen pa po siya. Ayan. Kaya maganda po siya sa mga ganitong putahe. So, ganyan. Hayaan po muna natin po a while. Then after that, magbubuhos po tayo ng tubig. So, bali dalawang ano po yan. Dalawang bowl na tubig. Yan. Para mag, mag try, para maging soft po yung baboy natin. Ayan na po. Ayan, kumulo na. Tapos nilagyan ko po siya ng isang Knorr cube, isang salang. Tapos ayan natin, takpan. Maya-maya, binuksan ko na naman po ulit. Yan. <laughs> Eh, hinalo-halo ko lang siya. Tapos, yan. Diba? Parang looks like uh, soft na. Then, lagay natin yung saging. Kaya siya um, putsero dahil sa saging. Yun. Kung tama ako or mali, correct niyo po ako. Ayan, naglagay po tayo ng long beans. Uh, ang sarap ng sabaw po nito mga palangga. Mga palangga, kung bago ka pa lang po sa aking channel, sana po ay kung makita nyo man ito, kung saan man po mapadpad, paki-like and share, or paki-subscribe na din po at i-click ang notification bell. So ayan mga palangga, nag-add po ako ng another half bowl ng tubig because konti na lang po yung tubig niya. So kailangan natin palambutin. So nag-add din ako ng two teaspoon of salt. Yan po yung dapat na ilagay sa ating soup, no? Konti lang, dalawang spoon lang. At saka yan, nag-add po ako ng paminta.
Yan, black pepper. Huwag nyo pong durugin ha, masarap. Okay po yung bilog-bilog lang siya. Ayan. So, hinintay po natin na lumambot. At, yan, i-add po natin yung pichay natin, yung gulay. Yun. Sus, ang sarap po nito mga palangga. By the way mga palangga, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe din po yung aking o i-follow yung aking Facebook page, Jiesen Vlog po. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta at hindi pagsasawang pag-ano po sa akin ng aking mga videos, pagpapanood. Salamat ng marami. Ayan. So, ayan, hintayin na po natin ng few minutes. At ito na po yung ating finish. Yan, yan na siya. Putsero. Saging paa ng baboy. Maraming salamat po. God bless.